Simple lang naman to eh. Isa lang pinag-uusapan natin dito. Magkano talaga ang Senate building? Dapat ba talaga natin gastusin ang 23 billion or more? We started this investigation, this review, na wala tayong sinasabing may anomalya, wala tayong sinasabing may irregularity. Simple lang, 23 billion kasama yung sa lupa, masyadong mahal. What did Senator Binay do? She started going around, nagmamamarites, nagkakalat ng kalat ng kung ano ng chismis, at kasama sa official chismis na kinakalat is that mali yung numbers namin. She can correct it anytime. And let me address this to her now. Senator Nancy, linawin na lang natin tong lahat. Mahinahon, sa tama, napaka-busy ng ating bansa, napakaraming problema. Magkano ba talaga ang Senate building? Of course, kasama lupa. Kasi DPWH mismo ang nagsabing, hindi pa nila malaman hanggang magkano aabutin eh. DPWH mismo nagsabi, hindi pa tapos lahat ng plano. DPWH mismo nagsabi na 21.7 billion so far. So far. And Senate Finance na nagsabing mahigit 1 billion yung lupa, so 23B. So eyes on the ball tayong lahat. Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya naman walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Nagsasalita pa chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na. Tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. 'Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, 'di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit 661, 663 million sa landscaping alone? 'Di ba? Bakit mahigit 2 billion sa broadcast at saka sa IT at security? So wala pa kaming tinuturo dito. So hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So if she wants a mahinahon na usapan, so Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. If you want time to speak, you want 30 minutes, you want 45 minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung guguluhin mo yung hearing, eh, I won't take that sitting down. 'Di ba? I won't take that sitting down. Part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang Pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to? Di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na 24 na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, "Mr. Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo." Ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, di ba? Pero pati yun gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan. So, foremost, ako, I will focus on that. But I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, sa interview sinasabi na mali yung numbers, wala. Eh, Senator Nancy ang nagbigay sa akin ng numbers, staff mo. Kinonfirm ng Senate Finance yung numbers. Tatanungin mo ang DPWH para magkamali sila na 23 kasi 21.7. Kaya ko nga nasabing buang na kasi nga parang nagising ako sa mundong ito na sinabi ng DPWH 16 billion, malayo sa 23. Nag-sorry sila, ikaw pababawi mo yung sorry kasi 21.7 billion. So parang sa kanya, walang difference ang 23, 21, 16 billion. Eh pera ng bayan yan. Eh ako nagsimula ako sa politika, 100,000, 200,000, 1 million, hinahanap ng tao, anong ginawa mo sa perang yan? Tapos ngayon, billion-billion ang pinag-uusapan natin, parang nabuwang na yung mundo na baliwala to. Di ba? That's why nga, ganun yung pusok ng damdamin ko na parang ganda-ganda ng takbo ng hearing, nagkakaunawaan, lumalabas dito kung ano yung talagang numbers. Wala pa tayong sinasabing anomalya. Oh, pero bakit ganun ang reaction mo? Ba't ka galit na galit? Di ba? Bakit mo talagang nililihis? Don't discredit this inquiry. Kahit sinong gumawa ng inquiry na to, it's clear to me, i-discredit ni Senator Nancy. But I don't know kung ano nandyan. So wait for the next hearing. She's welcome. I'll give her time. But sumunod tayo pare-pareho sa tamang decorum. Pero dadating ka doon, patapos na hearing, magsisigaw ka doon, uunahan mo ko, makikipagdebate ka sa chair, tapos magwo-walk out ka, 'di ba? Guguluhin mo lang. Oh, eh, yun ang kanyang intensyon eh, na ang maging news kami. Imbis na yung news, yung building. So mag-file ka ng ethics ngayon, pero ang sagot ko pa rin sa iyo, eyes on the ball, Senator Nancy. Eto ba yung sinasabi ni President Erap? Hindi ko naiintindihan yun, yung joke na landscape victory. Eh baka ito na yon kasi 663 million sa landscaping alone, eh landscape victory pala talaga to. Kung natuloy ito. Pero para kanino? Hindi to victory para sa tao. Diba? So that's my reaction.
Po kayo nasa Senado, ilang beses po nagkasagutan. Tignan niyo yung records ko, ano-ano nga tinawag sa akin. 'Di ba? And I'm tempted to explain to you what I meant. But if I explain to you what I meant, de sumunod lang ako sa kanyang gusto na ang maging issue ako o kaming dalawa. Hindi yun ang issue. Ang issue yung 23 billion. Ano ba mas maimportante sa tao? Kung anong tingin ni Nancy sa akin at anong tingin ko sa kanya? Or kung ano talaga ang nangyayari dyan sa building. That's precisely what she's trying to do, to drive the attention to that. Oh, so nasa ethics na. Oh, so then let's deal with it. When we get there, I will explain. Pero for right now, di ba, I'll ask Senator Nancy, oh, 15 months nasa mesa mo yung 7.2 billion. Hindi gumalaw sa mesa mo. DPWH mismo nagsasabi, wala pang amount. O, yung abogado mo, isang weekend lang, kaya nilang gawin yung ethics complaint. Pero isang taon at 3 buwan, hindi nyo kayang tignan kung magkano yung ginagastos na para sa building. So ako, ibabalik ko sa issue. Gusto niyang dalhin dun yung issue. Sige, di sa tamang panahon, pag nandun na sa ethics. Pero wala pa tayo dun eh. Nandito tayo ngayon sa building. So ba't naman ako papayag na ilihis niya yung issue? Diba? At ano ba mas importante sa atin lahat? I'm addressing this not to you sa media, but sa mamamayan. I think what's more important is this money. This could be used for classrooms, for clinics, di ba? We can have a beautiful Senate na we don't overspend, di ba? Tapos pinapalabas niya, politika yon. Hindi ba napatunayan naman yon? Oh. Siya magsasabi, tapos pag lumabas sa TV, yung pagbalik sa 2015, ako masisisi. I-review niyo lahat. Siya nagsasabi nun eh. Eh nga, kaya ko nga sinabing marites eh, di ba? Oh, di ba sa NBI si Alice Guo, tinasabi nung NBI yung fingerprint, yun din pala si Alice, yung si Guo Huaping. O, tinawagan ko rin yung NBI eh. Yung fingerprint ni Marites Binay at ni Lourdes Binay, siya din yun eh. Siya din yun. Napatunayan lang niya sa pagpa-file niya ng ethics complaint na nagmamarites talaga kung ano-anong kinakalat tungkol sa ano. If she really wants to help, make a memo, submit. Kung gusto niya mag-attend siya bilang resource person, hindi bilang senador, siya ang magbigay nung ano. O kung gusto niya, sabihin niya, oh sige, Senator Alan ha, ipila natin dyan yung mga involved, ako muna magtatanong, eto numero ko. Pagkatapos ko, ikaw magtanong. Lahat yun mapag-uusapan. Pero yung mga pinapadala niyang tao, whether formally o hindi, na sen, sana mag-usap na lang kayong dalawa. Paano namin pag-uusapan 23 billion? Kayo ba maniniwala pag nag-close door kami? Tapos lalabas kami? Oh. Maniniwala kayo sa laki ng amount na yan? Na papayag kayo na kami na lang dalawa mag-usap o kaming tatlo ni SP or with Senate President Zubiri? O, Kung kaming dalawa mag-uusap, tapos lalabas ako, alam nyo ba hindi na konsulta ang Senado? Di magkakalat na naman siya ng ibang chismis. Eh, eto ang project manager na nagsabi. Saan kayo nakakita ng project manager? Saan kayo nakakita ng project? Yung gagamit ng building, hindi na konsulta. O, 2 taon na siya dun eh. Di ba? Nakailan variation order yon. Yung isang variation, yung isang RDAED, yung Revised Detailed Architectural and Engineering Design, magfo 4 years na hindi pa approved. So for me, that's the issue. Now, if people don't like my style or my mali, etc., so let's deal with that later on. Tao din lang naman ako eh. I'm not saying it's perfect, di ba? I'm not always happy with <clears throat> what comes out of my mouth. But I'll tell you, it's authentic. Yun yung nasa puso ko eh. Talagang nasa puso ko nung nangyari yun eh. Nanabuang na ba yung mundong, ganito na ba yung mundo natin? Na billion-billion ang pinag-uusapan. And then ang gagawin natin argument sa harap ng media, 21.7 ba o 23? Na nandun naman yung lupa. Hindi yun yung issue eh. Yung issue, sinabi kasi ng DPWH, 16 lang. Tapos sabi nila, malayo sa 23. Di ba? So ako, gusto ko ilabas yung tamang issue, tamang pondo. Kasi pag hindi mo nilabas yung tamang pondo, we will not get to a conclusion kailan matatapos to at magkano ba to. Tayo na, hindi ikaw. Mag-ayos tayo. At paano tayo magkakaayos, Senator Nancy? Simple lang. Stick to the issue. Himayin natin yung 23 billion na yan o kung tingin mo 21.7, himayin natin. Mahinahon tayo. Sundin natin yung tamang rules at ilabas natin ang tama, then magdesisyon tayo. Paano matatapos ang building at ano yung tamang presyo ng building. Pero yung pasad na yan na 1.6 billion, yung broadcast system at saka security system na pag pinagsama mo 2 billion, yung garden o landscape na 663 million, hindi pwede sa akin yan. Sa akin napunta eh. Buti kung hindi sa akin napunta eh. Kung hindi sa akin napunta, de isa lang ako sa 24 na boboto. Pero sa akin napunta, ire-recommend ko talaga sa 24 na ayusin natin yung tamang pondong yan.